Dito, ayaw ko naman sana talagang kumunti sa pagong na yan. Kaso yung kakampi ko, nangayo man siyang tabang. Kaya dito, tinabangan ko, tinarget ko yung pagong na to. Kaso ang galing ng Tigreal, inangat ako. Kaya yung retri ko, hindi ko mapindot mga doy. Tapos sabi ko, backyard na doy, wag na, wag na pugsin. Kaso kay naluoy man ako magsama-sama daw kami. Kaya yun, pinagbigyan ko. Mag-push lang naman sana kami dito, pero kita niyo yung ginawa nila sa amin. Hindi talaga maayo mga doy. Kaya napasabi na lang yung kasama ko, apat. Kaya tumawa na lang ako kahit labag sa bubuton ko. Kaya nung nakita ko yung Valir dito na parang nag-wrong way, kinuha ko na, sinabay ko pa nga intawon yung Hanabi kay isog na kaya siya good. Tamang paniid muna tayo sa tanglad, sinamahan nga yung tao ng Predator. Sus Mariosep pa ang Hanabi kay kumpiyansa makayo. Hindi siguro niya naamoy yung kalihukan ko. Tapos yung Chang'e dito, peligro talaga mga doy. Kaya nirispot ko talaga agad. Kung hindi ako dumating doon, panigurado, maging alaala na lang yung Chang'e na yun. Dito, nagtatlong isip pa talaga ako kung sudlin ko yan o sudlin ko talaga. Kaya sabi ko, patabang dire. Kaso kay yan, himapunuan da Tigreal mga doy. Kaya, di gina pwede. Unahin ko talaga yung MM kaso peligro naman tong Tigreal na to. Kaya tinulod ko na siya. Ay, nakuha ko rin naman pala. Kaya sabay, alis na murag walay na itabo. Akala pa ng mga kakampi ko, hindi ko sila tabangan. Pero yung plano ko talaga, sa likod talaga ako dadaan dyan. Kasi doon tayo sa mahumukin. Kaso kay nakailihay manuan. Pero nadali ko pa rin talaga intawon yung isa doon. Porsigido na rin talaga intawon yung mga kakampi kong humani na sana. Kaso, nakisama man din yung mga minions. Dugay mang niabot. Tapos naubos lang intawon talaga agad yung minions dito sa Higayo na yan. Sinabihan ko na yung mga kampi ko dito na backyard na mga doy, hindi natin mahuman yan. Kaso kay maisugin man talaga sila. Kaya tumabang na rin hinuan talaga ako. Kaya lang naging impas man hinuan. Kaya yung Julian dyan, makapagminyak din taon siya. Tapos yung MM namin, sus Marius, hubog man siguro tong MM na to. Kahit sinabihan ko na yan siya, alis ka na dyan, boy, parang binigay mo lang yung tayo sa kalaban. O, kita mo, dumating na sila. Ay sus Mariusep. Kaya sinabihan ko yung MM namin, ano yun, hubog ka, doy? Pag hubog kasi, wag nang maglaro ng ML kasi nakapeligro yan sa kahimtang. Tulad ng Valir dito, kala siguro niya makakawala siya. Pero never kong ihatag sa kanya yung mga doy. Tapos dito, nakita ko yung kahimtang ng Hanabi na tapos na yung wind chant niya. Wala na yung mahimuin dyan. Kahit anong gawin niya dyan. Tapos sabay alis na parang nating naitabo kasi peligro man. Yung kakampi ko na iwan, sus kaluoy. Kaya tamang tago na naman ako dito. Dumating nga si Julian. Pero alam ko talagang hindi ko ma-burst yan mga doy kasi daghan mo kaya na sa skill. Tapos nag-ultimate mo no si ano, Tigreal, binumbahan ko na.
Pabay alis na, parang ating may tabo na naman talaga. Tapos nagyabang pa yung Miya dito, Gina daw, sus Mariosep, kanina pa intawon tayo nag-Jidoy. Ba't ka naman intawon ganyan? Porkit naka-triple kill ka lang kanina, magaganyan ka na? Huwag mong ipagmayabang sa amin yan kasi pinagpilitan mo pa yung MM na yan kahit nagmay hanabi na kayo, sus Mariosep. Pero dito naawa talaga intawon ako sa kakampi ko, kaya tumabang ako mga doy, kaso naunsa man to? Nahinaykan? Nakapwesto na pala intawon sila dito sa dakong mananap, kaya lang hinahanap ko talaga yung Mia Khalifa dito mga doy kasi maisugi na yun eh. Sus Mariosep, nararamdaman ko yung kahimtang niya. Oh, ba't nawala ka dyan doy? Tinago ka sa tanglad? Kala ko ba G ka na? Ano yun, nagjo-joke-joke ka lang? At dahil nagbakasyon na intawon yung Mia Khalifa, ay banatan na natin yung dakong mananap dito. Kailangan tayo makakuha niyan mga doy kasi 21 minutes na yan eh. Nag-retry ako dyan pero hindi ko nakuha. Na-uppercut ko, dun siya nadali. Mas malakas pala yung uppercut kaysa retry ko. Kaya sabi ko sa mga kampi ko, humanin na natin to, baka magsabi na naman intawon tong Mia Khalifa na G. Edi kublaan tayo dyan pagka ganyan. Kaya dito sa gaya na to, humanin na natin to. Bahala kayo dyan. Victory!